Update tayo sa mga marites dyan at isa na din ako doon. Guys, na nabalitaan nyo na ba na may isang babaeng nataga dahil sa pagmamarites niya? O, di ba? Nataga siya at binawian pa siya ng buhay niya dahil sa pagmamarites niya. Guys, ano ko ano lang masasabi ko? Wala namang masama sa pagmamarites kasi may mata tayo at may tenga tayo, may tenga tayo. Kaso lang, kung ano yung nakikita natin, tumahimik lang tayo, 'di ba? Kung anong naririnig natin, magbingi-bingian na lang tayo, hindi yung maghahatid ka ng istorya diyan kung ano-ano, na yan pa ang makakasira sa kanila, 'di ba? Tsaka mali-mali pa yung mga impormasyon na naibigay nyo. Huwag kayong magiging judgmental dahil hindi nyo alam kung ano talaga ang totoong nangyayari, di ba? Kung gusto nyo talagang magmarites, talagang nangangati ang mga bibig natin sa pagmamarites sa ating mga kapitbahay at kung sino-sino pa. Dito tayo sa Facebook magmarites, kikita ka pa, di ba? Oh, tips ko yan, kaya gawin nyo na. Marites tayo dito sa Facebook. Go, go, go!